Magandang araw pong muli. Ako po si Eric Rivas at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong mabuting balita ay ayon po sa aklat ni San Mateo, chapter 10, verse 34 hanggang chapter 11, verse 1. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan, sapagkat naparito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyanang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito, at ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa siya'y propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil siya'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Matapos tagubilinan ng 12 alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Mga kapatid, bakit ganun? Parang hindi yata madaling pakinggan ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon. Medyo may pagka-harsh. Pero nais nga ba ni Jesus na pag-awayin ang mga magulang at anak, ang mag-ama o mag-ina, ang magmanugang o magbiyanan? Di nga ba sabi sa 10 utos, isa doon ay igalang ang iyong ama at ina? Kung kaya sa tingin ko ay hindi yon ang kanyang layunin sa mga salitang nasabi niya. Dito sa Ebanghelyo, makikita natin ang isang katangian ni Jesus na demanding. Dapat pa rin nating mahalin ang ating mga magulang at paglingkuran ang ating mga kamag-anak. Ngunit nagbigay diin si Jesus na dapat mangibabaw ang pagmamahal natin sa Kanya. At inihambing niya ito sa dalawang bagay na napakahalaga sa ating lahat, ang ating pamilya at ang ating buhay. Handa ba kayo na piliin si Jesus pag ganito na ang usapan?
Kung mayroon tayong magulang na tumatanda na at nagiging sakitin o alagain o nangangailangan ng matinding atensyon, malamang ibubuhos natin ang pag-aaruga sa kanila at aalagaan natin na lubos sa ating kakayahan. Ang nais ni Jesus ay maaari nating itulad dito o mas higitan pa ang pagmahal at paglingkod natin sa Kanya. May mga pagkakataon na magiging salungat ang dalawang bagay na ito. Halimbawa ay isang anak na gustong maglingkod sa simbahan at sa kanyang puso tinawag siya ng Diyos na pumunta sa mga lugar na sa palagay ng kanyang mga magulang ay mapanganib, kung kaya't tutol sila dito. Mahirap na sitwasyon ang ganito. Ngunit dito natin pag-uusapan yung nabanggit ni Jesus na mawawalan ng buhay alang-alang sa Kanya. Ito yung uri ng sakripisyo na nais masilayan ni Jesus sa ating lahat. Para sa karamihan sa atin, hindi naman kailangan maging martir at ibuwis ang ating buhay. Bagkus, ang tawag ni Jesus ay ang pagtanggap ng mga pagkakataon kung saan kailangan nating magsakripisyo para maging tapat sa Kanya. Kung ating iisipin, hindi nga kapayapaan sa lupa ang alok o alay ni Jesus, kundi kapayapaan sa kaharian niya sa langit, kapiling ang kanyang Diyos Ama. Gusto ni Jesus na makamit natin ang kapayapaang ito. At sa aking palagay, gusto rin nating lahat yon. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni nito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa ating mga kakilala, kamag-anak, o kasama sa ating mga kasama sa trabaho. Maraming salamat po.